James.
Brad, kain mo, Brad.
Oo nga.
Habang malamig.
Wala na yan.
Yung kainuman mong merong imaginary chair.
<laughs> Ayop ah.
Tulo, laway ko baka.
Kanina pa po yan.
Tumulo yung laway ko ah. Buti na lang, sunod dila ako. <laughs>
Dahil baka mamaya ganun ang posing mo ah.
Hanggang matapos inuman. Hanggang matapos po inuman.
Ah.
<laughs>
Tama na naman kami.
Malalim yan ah.
Tangina. Brandon. Brandon.
Brandon.
Gusto mo ng ano, kopi ko?
Bak, paikot mga box. Electric mo box, paikot mo box. Paikot mo electric fan.
Akala ko ako.
Wala ka.
Bobo.
May boldo.
Ano ba?
Iikot siya ang puta.
Ano ba ako?
Electric fan ba? Ikot mo ba? Yan, para tayo maanuhan.
Maano ka?
Nakita ko yung ano ko. Lagyan mo ako.
Tang na, ang bilis ng ano, kaya na. Puno pa yan, oh.
Mall buso.
Opo, wait lang. Ano ko lang si Box.